Napipinsala na ang mga bahura at iba pang yamang dagat sa West Philippine Sea dahil umano sa mga aktibidad ng China. Magbabalita si Camille Samonte.
Kita sa satellite image na ito ng Center for Strategic and International Studies o C S I S ng Amerika ang pinsala sa mga bahura sa Subi Reef sa Spratly Island na bahagi ng teritoryo ng Pilipinas. Ayon sa C S I S, epekto ito ng ilang taong paghuhukay at pagtatambak ng lupa ng China para magtayo ng artificial islands sa South China Sea. Sa pag-aaral nila, umabot na sa higit apat na libong ektarya ng mga bahura ang nasira ng China noong twenty twenty-three. Naaapektuhan umano ang seafloor o ilalim ng dagat, kaya namamatay ang mga isda at iba pang marine life.
It is considered the most detrimental to the environment. This is because it removes essential reef substructures and also incapacitates the reef's ability to repair itself over time.
Mas malaki rin ang pinsala sa labing anim na libong ektaryang bahura na kinuhanan ng China ng mga giant clam o taklobo sa Scarborough Shoal, Iroquois Reef at Sabina Shoal. Nakasisira rin ng yamang dagat ang paraan nila ng pangingisda sa dagat, kung saan din lumalaot ang Pilipinas, Vietnam, Taiwan at Indonesia. Gumagamit kasi ang China ng bottom trawler o higanting net na singtaas ng tatlong palapag na gusali para makahuli ng maraming isda sa pinakamalalim na parte ng dagat. Para sa C S I S, dapat bumuo ng koalisyon ng mga claimant country laban sa China.
China has suffered very little reputational cost for this behavior, and that needs to change. We need to see the rest of, at least the claimants within ASEAN, speak up.
Kasunod nito, pumalag si Philippine Coast Guard spokesperson Jay Tarriela sa pahayag ng China na iligal na pumasok sa kanilang teritoryo ang barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R, kaya nila itinaboy sa Scarborough Shoal nitong Huwebes. Giit ni Tarriela, hindi tama ang pahayag na ito ng China. Nagpapatrolya raw ang B R P Datu Sanday sa Bajo de Masinloc. Mapatutunayan daw ito ng mga miyembro ng media na sakay na naturang barko. Nagpahayag din ng pangamba si Tarriela laban sa mga politikong posible umanong gamitin ang issue sa West Philippine Sea sa pansarili nilang interes. Para sa one P H, Camille Samonte, News five.